Ang hukbong Romano ay kabilang sa mga pinakamatatag at pinakamatagumpay na puwersang militar sa kasaysayan. Nasakop nito ang malalawak na lupain at napanatili ang kontrol ng imperyo sa loob ng maraming siglo. Ngunit nakakagulat, walang ibang sibilisasyon ang tuluyang gumaya o nagsunod sa modelo ng militar ng Roma sa kabila ng napakalaking tagumpay nito. Bakit nga ba kahit ang pinakamakapangyarihang kalaban ng Roma ay hindi ginamit ang formulang nagdala ng tagumpay sa mga Romano? Tuklasin natin ang sampung pangunahing dahilan kung bakit kakaiba at hindi malalampasan ang hukbong Romano. Mula pa noong unang panahon, lumampas ang militar ng Roma sa tipikal na anyo ng hukbo sa sinaunang panahon at naging isang natatanging makinarya ng digmaan na hinubog sa masusing pagsasanay na hindi nagawa ng mga karibal na ulitin. Noong una, umaasa ang Roma sa mga mamamayang sundalo na tinatawag tuwing may digmaan at kaunti lamang ang natatanggap nilang espesyal na paghahanda. Ngunit habang lumalaki ang ambisyon ng Roma, lalo ring umunlad ang kanilang hukbo. Ginawa ng Roma ang kanilang hukbo bilang isang propesyonal na serbisyo militar na tumatagal ng humigit kumulang dalawampu't limang taon. Ang pagsasanay ay naging matindi, hindi lang pisikal na lakas, kundi pati mga kakayahan sa taktika, galaw ng unit, at kasanayan sa inhenyeriya ang hinubog. Nagbunga ito ng mga sundalong bihasa sa komplikadong estratehiya ng labanan at kayang umangkop sa iba't ibang hamon sa digmaan. Ang mga legyonaryong Romano ay eksperto sa paggamit ng mga makabagong kagamitang pambomba at pambagsak at bihasa rin sa paggawa ng mga tanggulan at imprastruktura. Dahil dito, nagtagumpay silang lumaban sa iba't ibang lugar at klima. Kaunti lamang sa mga kapanabayan nila ang may sapat na yaman at kaalaman upang makapantay sa ganitong antas ng pagsasanay. Ang disiplina ang pundasyon ng bisa ng militar ng Roma, pinananatili sa pamamagitan ng masusing sistema ng gantimpala at parusa na sabay na kumokontrol at nagpapasigla sa mga sundalo. Ang mga sundalong namumukod-tangi dahil sa galing ay pinararangalan, binibigyan ng gantimpala at iniaangat sa posisyon. Sa kabilang banda, ang kahit kaunting pagsuway o paglabag ay pinaparusahan, mula sa pagkakait ng pribilehiyo hanggang sa pisikal na parusa. Ang mahigpit na sistemang ito ay nagbunsod ng hindi matatawarang pagkakaisa ng unit at kahusayan sa operasyon. Bawat sundalo ay batid na nakasalalay ang kanilang kaligtasan at tagumpay sa tumpak na pagsunod at pagkilos bilang isang unit.
Ang pakiramdam ng sabayang pananagutan ay lumikha ng kakaibang lakas sa labanan. Tatlo, kakayahang umangkop ng estruktura ng organisasyon. Ang tunay na katalinuhan ng militar ng Roma ay nasa paraan ng kanilang organisasyon, nagpapahintulot sa magkakasabay na pagkilos ng unit kahit magkakahiwalay sila. Palaging pinapaunlad ng mga Romano ang estruktura ng kanilang hukbo upang tugunan ang mga nagbabagong hamon. Ang legyon, na karaniwang binubuo ng limang libong tao, ang nagsilbing pangunahing unit ng kapangyarihang militar ng Roma. Sa loob ng mga legyon na ito, may mga espesyal na unit na may kanya-kanyang tungkulin, mula sa mabibigat na infantry na sanay sa malapitan na laban, hanggang sa cavalry na mahalaga para sa mabilisang pag-atake at pagliko sa gilid. Dahil dito, kayang magbago-bago ng porma ang legyon depende sa sitwasyon ng labanan o taktika ng kalaban. Bukod pa rito, bawat legyon ay may kasama ring mga auxiliary na sundalo na galing sa mga kaalyado o nasakop na bayan, na may dalang kakaibang kasanayan na sumusuporta sa lakas ng mga Romano. Batid ng mga kumander na ang pagkakaiba-iba ng kakayahan ay nagbibigay ng dagdag na taktikal na kalayaan sa iba't ibang kalaban o kalikasan ng labanan. Kahit harapin nila ang di inaasahang kalaban o mapanganib na kapaligiran, nagagawang mag-adjust ng mga Romano ng epektibo. Ang pinakakahanga-hanga, nananatili ang pagkakaisa ng operasyon. Kahit maghiwa-hiwalay, sama-sama pa rin silang kumikilos patungo sa iisang layunin. Ang militar ng Roma ay parang isang relong de gulong, bawat bahagi, kahit magkaiba, ay mahalaga sa pag-andar ng buong sistema. Upang mapanatili ang mahabang kampanya, nagtayo ang Roma ng walang kapantay na imprastruktura. Sentro nito ang mga kalsadang nagpapabilis ng paggalaw ng sundalo at supply saan mang bahagi ng imperyo. Dahil dito, kahit matagal sa malalayong lugar, hindi nauubusan ng pagkain o kagamitan ang mga sundalong Romano. Hindi tulad ng ibang hukbo noong panahon na nahihirapan kapag malayo sa sariling bayan, ang Roma ay nagtayo ng mga supply depot at tinuturo ang estandardisadong paggawa ng kampo saan man sila makarating. Eksperto rin ang mga kumander sa mahusay na paggamit ng yaman ng mga nasakop na lugar, kaya hindi nauubusan ng supply ang hukbo. Kahit magkaproblema, mabilis na nakaka-recover ang mga Romano dahil sa matatag na sistemang lohistika na nagpapanatili ng tuloy-tuloy na daloy ng supply kahit ano pa ang mangyari. Ang ganitong kahusayan sa lohistika ang nagbigay sa hukbong Romano ng kakayahang tumagal sa digmaan ng lampas sa kakayanan ng iba at hindi magawang tularan ng kahit sinong kalaban.
Walang kapantay ang kakayahan ng Roma na mag-ipon at magpalabas ng yaman at lakas. Habang ang mga karibal na imperyo ay nahihirapang punduhan ang digmaan o panatilihin ang mga sundalo sa mahabang panahon, kayang-kaya ng Roma na magtipon ng malalaking kayamanan, lakas tao, at supply mula sa malalawak nilang teritoryo. Ang lakas ekonomiya ng Roma, bunga ng kanilang malawak na pananakop at kontrol sa mahahalagang ruta ng kalakalan, ay nagbigay sa kanila ng kakayahang militar na lampas pa sa aktual na bilang ng mga sundalo. Napakahalaga ng kakayahang ito sa pagpapanatili ng hukbo sa panahon ng mahabang digmaan. Kahit sa gitna ng matitinding pagsubok, tuloy-tuloy na sinusuplayan at pinapanatili ng Roma ang kanilang mga sundalo. Ang pinagsamang yaman, infrastruktura at organisadong sistema ang nagbigay daan sa Roma na magpatuloy sa paglulunsad ng kampanya kahit sa harap ng tila imposibleng kalaban. Ang hukbong Romano ay pangunahing binubuo ng mga sundalong propesyonal at pangmatagalan, imbes na pansamantalang mga rekrut na siyang malaking nagkaiba sa kanila kumpara sa ibang puwersa noon. Sa halip na umasa sa mga sandaling rekrut lamang, nagpapanatili ang Roma ng permanente at lubos na sanay na militar na handang maglingkod anumang oras, kaya't naging mas epektibo at madaling makaangkop ang kanilang puwersa. Dahil dito, nasanay ang mga Romano hindi lang sa mismong pakikidigma, kundi pati sa mga komplikadong taktika at inhinyeriya militar. Malinaw na napakita ang galing na ito noong pagsalakay sa Alesia sa Gaul noong limampu't dalawang taon bago ipanganak si Kristo, nang hinarap ni Julius Caesar si Vercingetorix. Hindi lamang kinubkob ng mga legyon ng Roma ang lungsod gamit ang kahangahangang pader, kundi nagtayo pa sila ng karagdagang mga tanggulan upang mapigilan ang anumang puwersang tutulong sa mga nakakulong. Ang kasanayang ito sa inhinyeriya na naipon sa tuloy-tuloy na pagsasanay ang naging susi sa kanilang tagumpay. Higit pa rito, ang dedikasyon at karanasan ng mga sundalo ng Roma ay hindi lang sa labanan. Kasama rito ang husay sa lohistika, tibay sa mahabang martsa, at pamamahala ng supply. Ang kanilang kakayahang mabilis kumilos at mapanatiling handa ang operasyon anuman ang hamon ay galing sa malinaw na karera sa militar, kung saan tuloy-tuloy silang sinasanay para sa iba't ibang uri ng digmaan. Hindi kailanman naging kontento ang mga Romano sa nakagawiang taktika o kagamitan. Sa halip ay pinalalaganap nila ang kultura ng patuloy na pagpapabuti at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Pinakamalinaw ito pagkatapos ng mapaminsalang pagkatalo sa Cannae noong dalawang daan at labing anim na taon bago ipanganak si Kristo, sa ikalawang digmaang Punik.
Matapos wasakin ni Hannibal, general ng Carthage, ang mga Romano sa isang taktikal na obra, ipinakita ng Roma ang pambihirang tatag. Imbes na manatili sa mga lumang pamamaraan, sinuri ng mga pinuno ng Roma ang kanilang pagkatalo, muling inayos ang mga legyon, bumuo ng bagong taktika, at humingi ng dagdag na puwersa upang harapin si Hannibal sa mas mainam na kalagayan. Ang kakayahang matuto mula sa pagkabigo at mabilis na magbago ng estratehiya ang naging mahalaga sa pagbaligtad ng kapalaran nila sa mga sumunod na labanan. Madali ring tumanggap ang mga Romano ng bagong teknolohiya at taktikal na inobasyon tulad ng sikat na pilum, pana o sibat at mga komplikadong galaw sa labanan. Ang kakayahang ito, pinagsama sa institusyonal na dedikasyon sa pagbabago, ay nagbigay sa kanila ng bentahe na bihirang mapantayan ng kalaban. Ang inhinyeriya ng militar ng Roma ay itinuturing na pinakamataas na narating ng sinaunang mundo. Kaya naging walang kapantay sila sa kakayahan sa pagkubkob at pagtatayo ng matitibay na tanggulan. Alam ng mga kumander ng Romano na hindi sapat ang husay sa labanan para magwagi. Ang pagsakop at pagpapanatili ng estratehikong posisyon ay nangangailangan ng matataas na kakayahan sa inhinyeriya. Lumantad ito noong pagkubkob sa Carthage sa ikatlong digmaang Punik mula sandaang apatnapu't siyam hanggang sandaang apatnapu't anim na taon bago ipanganak si Kristo, kung saan ginamit ng mga Romano ang kanilang kahusayan upang ihiwalay ang lungsod at sistematikong puksain ang pagtutol. Nagtayo sila ng malalaking pader na pumapalibot sa lungsod at gumamit ng mga siege engine tulad ng catapult at battering ram upang sirain ang depensa ng kalaban. Naglatag sila ng komplikadong mga depensa. May mga kanal upang hindi makatakas o makatanggap ng tulong ang mga nakakubkob. Ang malawakang planong ito sa pagkubkob ay sumasalamin sa mataas na antas ng pagpaplano at organisasyon na bihirang makaya ng ibang kapangyarihan noon. Bukod pa rito, nakita ng mga Romano ang kahalagahan ng transportasyon, kaya bumuo sila ng malawak na kalsada na nagpapadali ng paggalaw ng mga legyon at mabilis na pagtugon sa anumang banta. Ang natatanging kakayahan ng Roma sa pamamahala ng mga nasakop na teritoryo ang nagpalayo sa kanila sa mga karaniwang mananakop. Mahusay ang mga autoridad ng Romano hindi lang sa pagsakop kundi sa epektibong pamamahala ng mga bagong lupain, kontrol sa yaman at tao, at pag-i-integrate sa imperyo.
Halimbawa, matapos sakupin ni Julius Caesar ang Gaul matapos ang tagumpay sa Alesia noong limampu't dalawang taon bago ipanganak si Kristo, sistematikong isinama ng Roma ang mga lupain sa lumalaking republika. Nagtatag si Cesar ng mga kolonya ng Romano, nagpabuo ng mga kalsada at lungsod, at tiniyak na makikinabang ang mga lokal sa katatagan at integrasyon sa ekonomiya ng imperyo. Nauunawaan niya na kung walang mahusay na pamamahala, pansamantala lamang ang tagumpay sa digmaan. Dahil dito, napalawak ng Roma ang imperyo sa maraming siglo. Samantalang ang ibang mananakop na walang ganitong sistema ay nabigong mapanatili ang kanilang nasakop. Ang kakayahan ng Roma na pamahalaan ang magkakaibang tao at lupain ang naging susi sa kanilang katatagan. Hindi lamang hukbong pandigma ang hukbong Romano. Isa rin itong makapangyarihang pagpapahayag ng sama-samang pagkakakilanlan at layunin. Ang tinatawag na espiritu ng Roma ay pinakamatinding nasubok noong labanan sa gubat ng Teutoburg noong siyam na taon pagkatapos ipanganak si Kristo, nang wasakin ng mga tribong Germanic ang tatlong buong ledyon ng Roma sa isang matinding pananambang. Sa halip na magdulot ito ng pagbagsak ng imperyo, naging dahilan ito ng reforma, masusing pagsusuri ng taktika, at kalaunan ay mga pagganti upang maibalik ang dangal ng Roma. Ang tatag na ito ay nagmula sa matibay na paniniwala sa mga ideal ng Roma at patuloy na institusyon. Ang sama-samang pagkakakilanlan at matibay na moral ang nagpanatili sa lakas ng mga Romano kahit sa pinakamalalaking pagsubok. Kaya nilang bumangon, umangkop, at sumulong ng may panibagong lakas.